Abang-abang lang mga idol, oh. Update lang ako mga idol kung anong mahuli natin sa araw na ito mga idol, oh. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga nanonood natin. Ayan, ito muna tayo. Ayan, magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa mga subscriber natin mga idol, mga silent viewers natin mga idol. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Babalik na naman ang mukha natin mga idol. Ayan, i-update ko lang mga idol, no. Uh, mag, mamaya na ako magbibideo kung anong mahuli natin sa araw na ito. Dahil masyado talagang matumal talaga. Kalmado at kalmado talaga kain sa isda ngayon. Yung isang budiga natin mga idol ay hindi pa napuno. Yung budiga natin sa taas. Yung pinakita ko dati sa video mga idol na nilagyan ng lubid mga idol, no? Hindi pa napuno yun. Yung isang budiga na yun. Tama lang na uh, hindi pa nga, hindi pa nga nangalahati mga idol dahil sobrang liit ng mga isda mga idol. Nawala yung malalaki. Ayan, update ko lang mga idol, no? Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Bye-bye uli. Bye-bye. Salamat. Ayan, walang kain mga idol. Tayo ay lilipat ng posting mga idol. Magpahaba kami. Yung mga idol, mga pati. <coughs> Dahil walang kain dito. Walang ako. Pinahinga. Pinapahinga muna natin yung private natin mga idol, no? At nanakbo na, nanakbo na kami. Doon na daw kami sa mga buyang muymoy. Hingahin muna natin yung private. Dahil, uh, ayun yung yung uh, budiga na yun mga idol. Tama pa lang ng kalahati. Mas maliliit pa. Mga bangkoy-bangkoy, tulingan maliit. Saka naman tayo magkuha ng video mga idol pagdating natin sa payaw na lilipatan natin. Ito po. Oh, nga. Kakape muna ako.
Maya, video ko muna.
Ayan, nakahuli siya mga idol. Isa. Tapos isang series, isa.
Dali sa'yo, boards.
Tapos si Rocky, isa ka Rocky. Andun.
Twenty ano?
Yeah.
Abot ng thirty. twenty yan, twenty. Ha? twenty. twenty-five, twenty-nine.
Ah, oh my God! Ayan mga idol, mga trentahan, kwarentahan. Apat na piraso. Isa. Ay, wala na. Hindi na pala yung isda. Ayun mga idol, no, nakachamba yung mga kasamahan natin. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang umaga sa inyong lahat. Lalo sa mga subscriber natin, mga silent viewers natin mga idol. No? Araw naman mga idol ay ngayon lang, ngayon lang sila nakachamba ng apat na piraso. Mga big eye, mga ano. Siguro mga idol ay babalik tayo sa kain dahil kalmang kain ngayon dito.